Mga apo ni Nora Aunor, sino-sino sila? Si Nora Aunor, kilala bilang superstar ng showbiz, ay may mga anak na sina Lotlot, Ian, Matet, Kiko at Kenneth De Leon. Si Lotlot ay may apat na anak sa ex-husband niyang si Christopher Monching Gutierrez, sina Janine, Jessica, Diego at Maxine Gutierrez. Si Janine, tulad ng Lola Nora niya at mga magulang, ay pumasok din sa showbiz. Si Diego, ang only boy ng pamilya, ay isa ding actor and singer. Sila Jessica at Maxine naman ay mas pinili ang pribadong pamumuhay. Si Ian, na biological child ni Nora, ay may dalawang anak na lalaki sa asawang si Jennifer Orsine. May apat na apo si Nora kay Matet, sina Mikaela, Mishka, Mia at Juan Miguel Estrada. Sina Mikaela at Mishka ay mga volleyball stars sa kanilang paaralan. Sa kasamaang palad, ang second child ni Matet na si Juan Miguel ay pumanaw matapos isinilang na premature noong 2005. May isa namang apo si Nora sa anak na si Kenneth. Ito ay si Summer. Samantalang kay Kiko naman, may isa din siyang apo na lalaki na nagngangalang Arky.